F. So okay guys, uh, welcome back to our channel. Ayan aking mga halaman. So papakita ko lang sa inyo aking uh, Blue Ternate. Ayan, gumapang na sa ibabaw ng yero. Actually, uh, gusto ko nang tanggalin yan kasi baka masira o baka kalawangan yung aming yero. Uh, Siyempre nabubuko yung ibang dahon niyan. At ayan, no, Ing ingay. Actually ito kasi ay bubong ng aming terrace sa baba. Ayan. Ingay, di ba? Yung dumadaan tricycle. Uh, bubong yan ng terrace namin sa baba at yung iyan ay nakatanim sa uh, plant box sa harap ng aming gate. So uh, gusto ko na siyang uh, tanggalin. Hmm. Kasi nga ay uh, naalala ko baka masira yung yero. So ikot tayo sa kabila. Kanyang mga halaman na. Diba magulo? Lang nakakapagod magayos. So ayan, yung aming uh, tatanggalin ko na yan mamaya. Pinidyohan ko lang bago ko tanggalin. Uh, sa isang banda merong uh, siyang advantage kasi pagka matindi ang sikat ng araw, uh, nako-cover niya yung yero, so hindi gaano mainit sa baba. Pero inaalala ko nga lang kasi baka baka mamaya uh, yero baka kalawangin sa dami ng mga nabubulok na dahon niya. Ayan, may dumadaang kotse. Ayan. So yan guys, uh, lamang ating uh, vlog for today. Thanks for watching. Ayan yung aking mga halamanan.